Yo, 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 what's up mga kamaster, mga ka-hip-hop, mga ka-berde? Dito naman tayo sa Spit Your Berde Episode 2. Yan, at syempre ngayong gabi, nandito tayo sa peaceful na bayan ng GMA Cavite sa Teachers Village, di ba? Ikaw ba, taga dito ka ba?
Taga ano, dito lang din pero taga Pulido.
Ay, yung pala, ito, si Lyrical, tama, Lyrical, siya ang kauna-unahan na champion ng Berdeng Kahoy Rap Battle League. So, pakilala ka sa mga hindi pa nakakilala sa'yo.
Yo, what up? Ako nga pala si Lyrical. Siyempre, TDC Tandems, Barrio Mausok, 17 Base. Galing pa pala ng GMA Cavite. Yon, maraming salamat sa Berdeng Kahoy sa pag-imbita dito sa akin ngayong gabi. Yon, sana magustuhan niyo tong kakantahin ko.
So, konting ano muna, interview. Saan mo nakuha yung skills mo sa pag-spit?
Siguro sa mga napapakinggan ko ring artist. Mga ganun, gaya nila Loonie, Ron Henley. Yon, sila sila.
Ready? Play that shit!
Yeah. Berdeng Kahoy, 17 Base, TDC Tandems, Barrio Mausok. Yeah. Yeah. Aha, aha. Yo. Yeah. Akala ng iba ay nawala na ako, pero para sabihin ako pa rin nga to. Sa tagal ng panahon ko pag-i-ensayo, kaya na nabikulit ako malampaso. Di mga nagsasabi na mahina ko, kaya ngayon yung subukan itong talas ko. Kaya sige lapit mga gusto sa akin pumapela, mahanay ka rin sa mga pinunit ko. Ibahin mo ko sa mga di ko kalibel, kung kaya mo yung kaya ko, yung kaya mo kaya ko rin. Kasi hindi lang naman kayo dito yung mga magagaling, sadyang hindi lang talaga ako dito napapansin. Hinga mo na malalim, utak ko ay malaman, hindi to puro hangin. Ako yung isda na hindi kumagat sa pain, dahil di ako tanga para sa inyo magpakain. Dahil walang oras para di ko galingan, iniiwan ako wasak bawat lalapagan. Matik na kapag kami nagbigay gasolina, malabo na maapula pag aking inapuyan. Kasi kita nyo naman hindi to nawala ng tiwala sa sarili bago ko to simulan. Hanggang sa makarating ako sa kung saan saan at balang araw Aristotle makaputukan. Papatunay ako di lang para sa ngalan lahat ng mga ginawa ko dahil para sa bayan. Di kaya bawat panalo tagumpay ko ay kasalo na General Mariano Alvarez. Bawat uwi ko lahat pinapalagan, walang inaatrasan. Pag may mahusay na kalahok ay ginagalingan. Bakit pakakabahan na lang kung kaya ko yan, na basta para sa ngalan at bayan sasabayan. Kaya malabo nang tumigil sa lahat ng aking nais. Abutin gamit papel at lapis, lahat sila ay mga magkakasing tunog na. Basta ako dito kalmado wala kawang. Kita nyo naman pasok lahat ng bawat tagi. Simulan nung binato ng mga palalay. Kaya ngayon ay marami mga nagagalit kasi katunayan na hindi nila ako magamit. Kasi pag naglabas ang bago balagbag, mga tengang kawali kinakalampag. Yung mga nanghila pababa bumagsak, habang ako nasa taas ay pumapalakpak. Katunayan na yung plano nyo ay palpak, kaya di nyo ako dito mapabagsak. Panguna ngayon lang nakahawak ng bola, kaya marami nagulat nung biglaan dumakdak. Dahil isa ko sa mga di pinansin, pinagsara ng pintuan nung ako yung dumating. Dahil sa pagiging basura doon sumasalamin, kaya lahat ng yun ay maluwag ko na inangkin. Kaya kinausap sarili sa salamin, naging sayo na maigi sa lahat ng hinaing na ayos lang kahit hindi maging diamante. Basta ako yung ginto na di kumakalat. Sing!
Yeah, TDC Tandems.
Yeah, yan ang ating episode 2 ng Spit Your Berde. Kasama si Lyrical. So, sa mga gusto ng ganitong klaseng content, so share and subscribe lang sa aming page. So, sino pang gusto mong i-shoutout?
Ayun, binabati ko pala syempre. Pulido Hood yun, yung mga tropa ko. Syempre, Barrio Mausok ulit. TDC Tandems yun. Abangan nyo yung mga papalabas namin na kanta. Ayun yun lang. Maraming salamat. Sana nagustuhan nyo yun.
And cut.